Kalaboso ang apat na drug personality na nahulihan ng mahigit isang milyong pisong halaga ng illegal na droga sa Maynila. Tatlo ring drug suspects ang nahuli ng mga otoridad sa Malabon City. Si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit one point four million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa drug buy-bust operation ng mga operatiba ng Manila Police District sa Tondo, Maynila. Naaresto sa operasyon ang apat na drug personality, kabilang na sina alias Wendell, twenty-four anyos, at si alias Kathleen Joy, eighteen anyos, na kapwa miyembro ng Commando Gang. Nakumpiska rin sa mga sospek ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Halos tatlong daang libong pisong halaga ng umano'y shabu ang nasa kote sa buy-bust operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Malabon City Police Station sa Barangay Tugatog, Malabon City. Arestado ang tatlong drug personality na tulak ng droga sa lugar. Narecover sa mga sospek ang buy-bust money at mga gamit sa droga. Aabot sa sixty-eight thousand pesos na halaga ng umano'y shabu ang nasamsam sa anti-illegal drugs operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Valenzuela City Police Station sa kahabaan ng Kabatuhan, Valenzuela City. Kalaboso ang isang alias Renz, twenty-nine anyos, residente ng Baisa, Caloocan City na tulak ng droga. Nakuha kay alias Renz ang boodle money, cellphone at mga drug paraphernalia. Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.